Anne Curtis, sinabing may pasabog sila sa pagbabalik ng It's Showtime. Lucky Manzano, bumusina sa Eat Bulaga ng Tape, at sa TVJ. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ibinahagi nga ni It's Showtime host Anne Curtis kung ano ang pinagkakabisihan niya, at ng kanyang mga kapwa It's Showtime hosts, habang nasa ilalim ng 12 araw na suspension, ang nasabing noontime show, mula sa Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Sa eksklusibong panayam nga ng Philstar.com, sa pagbubukas ng Korean eyewear brand na Gentle Monster, sa Taguig City kamakailan lang, ay sinabi ni Anne na pagkatapos ng 12-day suspension, na mula October 14 hanggang October 27, ang It's Showtime ay magdiriwang ng ika-14 na anibersaryo nito, kasama ang annual week-long Magpasikat special. Ang Magpasikat ay kapag ang mga host ng show ay nagsasama-sama sa mga grupo at nakikipaglaban sa isa't isa, sa paggawa ng mga hindi inaasahang pagtatanghal. Si Anne mismo ay naging viral noon at nanalo sa hamon para sa kanyang death-defying stunts noon. Pahayag pa nga ni Anne Curtis na, "At least may time na kami."
Wow. Anniversary! Wow, congrats! At least may time na kami. Yeah.
Kung saan ay tila may pasabog na magaganap, o pasabog na performance sa pagbabalik at anibersaryo ng It's Showtime. Samantala, ang matalik na kaibigan ni Anne na si Luis Lucky Manzano, kasama sina Robi Domingo, Jennica Garcia at Melai Cantiveros, ang nagha-host ng It's Your Lucky Day, ang pansamantalang kapalit ng It's Showtime, habang tinatapos ang nasabing suspensyon. Matatandaan na nagsimula noong Sabado, October 14, 2023, ang It's Your Lucky Day, kung saan nag-guest ang dating Dabarkads noon, na si Bianca Umali, kung saan excited siyang bumati sa mga audiences, at sinabing, "Hello, mga ka-lucky."
Hello, mga ka-lucky!
Nag-viral naman kamakailan si Manzano dahil sa pagpapakita ng kanyang husay sa sign language habang nakikipag-usap sa isang person with disability sa audience.
Matatandaang, kamakailan lang din ay nagpasintabi o bumusina si Luis sa Eat Bulaga ng Tape, o mga Jalosjos, at sa TVJ. Kung saan sinabi niyang, "Bubusina din po tayo sa Eat Bulaga, hello po sa inyong lahat, at syempre sa TVJ po. And panandalian makakasama po namin kayo sa noontime."
Busina din po tayo sa Eat Bulaga. Hello po sa inyong lahat at syempre sa TVJ po. Eh, panandalian makakasama po namin kayo sa noontime.
Samantala, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito?